Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest, Mama Sigrid Channel, a faith healer, also Matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is Archangel Michael Messages for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagot for today's video? Kanino kaya energy or kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos of there. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Sagittarius. So let's see and watch this. So Sagi, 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 ito na. Ano kayang gusto sabihin sa iyo ng ating Archangel Michael messages? Angel Spirit, please give information po. Okay. So there's a believe and trust. So kailangan mo maniwala at magtiwala. No? Kailangan maniwala at magtiwala dahil ginagabayan ka natin ng ating Archangel Michael, no? Pinoprotection at ginagabayan ka dito na kailangan mo maniwala at magtiwala sa sarili mo na lahat ng mga bagay, posibilidad at maaaring ipagkaloob sa iyo, no? And because this is something guys with a go forward fearlessly. Magpatuloy ka na walang kinakatakutan, no? Hindi ka pwedeng may pangamba or pag-aalinlangan. Alisin mo yung takot na yan sa puso at isip mo. And there's a you and your loved ones are safe, no? Yung mga mahal mo sa buhay ay safe naman daw. No, alisin mo yung mga negative thoughts na nananaig dyan sa utak at isip mo. And this is something your children are watched over by angels, no? Pati yung mga anak mo ay ginagabayan din. Additional messages, and use your imagination and you see the answer. No, gamitin mo to ng mas matalas ng ambitions and intuitions, no, nang makita mo lahat ng kasagutan sa lahat ng katanungan mo. No, magkaroon ka ng creativity sa utak mo at isip mo, no, para makapag-isip ka ng solusyon. And there's something new beginning and fresh start. Dito na magsisimula at panibagong eksena sa buhay mo, bagong pag-asa at bagong simula. So let's see. What is additional messages tayo with the Angel Spirit?
For Archangel Michael messages, let's see. Okay, so this is something, guys, with the Seven of Cups. No? Maaaring may mga part na naguguluhan ka. No? Dahil maraming opportunities na dumarating sa'yo. So, kaya kailangan dito, piliin mo ng tama at wasto. Ano man yung mga bagay na makakatulong sa'yo. Lagi mong titingnan yung magiging possibilities and outcome or advantage and disadvantage. And there's something the Four of Swords, something rest. So, kailangan mo ipahinga yan, no? Kailangan mong, kumbaga, magdasal din at the same time. Now, there's something you're doing na devotion, ganyan. Makinig ka sa inner voice mo. Magtiwala ka sa sarili mo. There's a Three of Cups for celebration coming in for you. Na may mga celebration magaganap dito. No, there's a lot of happiness. And there's a 501 something, a competition, competitors, complications. Mag-ingat kayo, no, guys, na may mga kaibigan dyan na hindi natutuwa sa success mo with the Three of Cups. Na makinig ka dyan, huwag ka nagtitiwala, no, sa mga taong nasa paligid mo. Maaaring mamaya dinidistract ka pala, no? And there's a Magician for something manifestation. There is a power of God na lahat ng mga bagay na to ay maaaring bigyan ka ng kakayanang matupad, no? Or maaaring maabot kamay mong makuha. And because there's something, guys, with the Eight of Swords, no? There's a lot of toxic, toxic and negativities na maraming nega sa paligid mo, kaya kailangan maging aware ka. No? So let's see what is additional messages. With the Seven of Cups. Represent, guys, with the Moon card. A truth reveal. Ibabahagi na talaga dito kung sino talaga yung totoong dito nakakatulong sa'yo, no? Kung sino talaga yung totoong may care sa'yo. No? Maaring may mga tao lang dyan na ginugulo ka, no? Especially sa panaginip mo, naguguluhan ka dito, marami kang napapanaginipan na kung ano-ano, pangitain, ganito, ganyan. Now, there's something the Moon with the truth revealed, no? Ilalantad lahat ng bagay na nangyayari sa iyo sa kasalukuyan. No? And of course, there's something, guys, with the Knight of Swords with the success driven. No, bibilis ng takbo ng sitwasyon dito, kailangan mo magtitiwala with the inner voice. Now, what is the Three of Cups? Represent with the Devil card. Sabi ko na nga ba eh. No, meron ka mga kaibigan, no? Katrabaho dito na maaring toxic or gumagawa ng black magic involved, no? And of course, there's something that the King of Swords, putulin mo na kagad. And there's an evil eye. Evil eye. No, there's an evil eye. Nakita ko, evil eye. Inggit. Kailangan putulin yan. No, huwag ka na nakikipag-ugnayan dyan, nakikipag-usap. No, bigyan mo ng boundaries yung sarili mo dito. No, kasi ang tingin sa'yo is kakompetensya.
No? Kumbaga, ang ganda ng pakikitungo mo, nakikipag-usap ka ng maayos. But eventually, guys, hindi yun ang ano niya, nakikita niya sa'yo. No? Naiinggit siya, ayaw niyang mauungasan, ayaw niya masasapawan. And there's a magician represent with the Six of Cups. No, especially, sabi ko na nga ba, it's a friend of yours or either co-workers, no, ang gumagawa sa'yo talaga dito. There's a doing a black magic talaga. And of course, there's a easy one, something a new project, no? Ano to eh, nasasapawan mo talaga. Maaring nagkaroon ka ng promotion, or maaring kumbaga ayaw niya makuha mo yung promotion, gusto niya siya, no? Let's see what is the Seven of Cups, because the Moon card. There's an Empress card. No, there's something revert. Na magkakaroon ng second chances dito, maaaring ibalik yung sigla ng pagkatao mo. Mahal, alagaan mo yung sarili mo dito, ha. You are dealing with the Taurus. You are dealing with Capricorn. No, most of all, there's something earth sign talaga. You are dealing with the earth sign. And there's a Page of Coins, something, guys, with a manifestation. May mga bagay na ma-manifest mo na. What is the Three of Cups? Because the Devil card. There's a Seven of Swords. Sabi ko na nga ba, sneakiness eh, diba? There's a cheating lying on you. Diba? Kausap mo siya pero plastic pala. Diba? Plastic pala yung pinapakitunguan niya sa'yo. What is the Five of Wands? Because the King of Swords. Represent with that Queen of Cups, emotional healing. Kailangan mo maging kalmado. No, hindi mo kailangan magpa-apekto sa mga yan. No? Kumbaga, kung peke yung pinakikitunguan niya, kumbaga ayusin mo lang yung pakikipag-usap sa kanya, pero at the same time, huwag ka nagtitiwala. No, huwag ka nagtitiwala sa tao na yan. There's a Magician in the Six of Cups. Represent, guys, with the Ace of Coin. See, there's something a big shot and big money coming for you. Nainggit to kasi may promotion ka nakuha or either tumaas yung salary mo or naging maganda yung income or source of income or salary. What is the Eight of Swords? The Ace of Wands. And of course, may nakita rin din ako kapitbahay dito. No, may inggitera kang kapitbahay. No, there's a neighbor ako bigla kong narinig. May narinig ako neighbor dito. No, and there's the King of Cups for devoted supportive person. May taong, kumbaga, naiinggit din sa relasyon mo. No? Napaka-toxic. Meron din ako nasagap dito with the toxic family. No, maaaring naiinggit din to. Alam mo, ang daming evil eye sa'yo. No, maraming inggitera. What is the outcome? Ang pinaka-outcome dito is the Ten of Cups, happiness. Magiging masaya at magiging maligaya ka na. No?
Punong-puno ng kaligayahan at punong-puno ng masayang sitwasyon na mangyayari sa'yo dito. And there's a King of Coins. No, maging secure ka lang. No, sa kung ano man yung mga bagay na meron ka, huwag makikinig ha sa mga sulsol, sa mga buyo, kasi baka ikapahamak mo. Gusto nitong masira ka, gusto nitong magkamali ka. And there's a Knight of Cups with an offer. Maraming offer sa'yo. Proposal, engagement that brings you with a Four of Wands by high level commitment. Maaaring engagement ka na, engaged ka na, maaaring kakasal ka na. No? Or some of you, kinasal na. Now, there's a twin flame energy, no? Twin flame kind of person mo. So, let's see what is the real messages. And there's a the lover, sabi ko na nga ba eh. No? Maaaring ikakasal ka na o maaaring asawa mo na to. No, maganda ang pamumuhay mo at magiging maganda na ang relasyon at pamilya mo. And there's the Three of Wands, something, the waiting is over, nandito na hinintay mo, darating na. Maaaring makakamtan mo na yung mga hinintay mo. Na makukuha mo na yung matagal mo nang, kumbaga, gusto makuha. And because there's something, guys, with the Sun card of your positive outcome. Na magiging maganda at magiging positibo ang kalalabasan dito at magiging maganda takbo ng sitwasyon mo. No, so let's see. Alamin na natin yan about sa finances and career. So let's see and watch this. Finances and career represent what? Represent with the Ten of Wands. No, may mga bigat talaga. No? Some of you guys, meron talaga itinanim dyan sa harap ng bahay nyo. No, some of you, alam ba ito pa ha, maaaring binabarang ka. No, may mga nakikita kong uod dito na ginagamit sa'yo. There's a Six of Cups, something give and take, no? Maaaring tinulungan mo to, pinautang mo pa. Or maaaring hindi mo pinautang. There's a Chariot with an action and movement. Kailangan mo kumilos. Nakita mo, there's a lot of negative, oh. Nakita mo, there's a lot of negative. Mag-ingat po kayo. And because there's a something, guys, with a Four of Coin, protection and pangalagaan mo yung finances mo. No, marami nangungutang talaga at lumalapit sa'yo. And there's a Queen of Coin, something a practical, then there's a good sense pagdating sa entrepreneur. I think may negosyo ka. I think may maganda ang trabaho mo. Kaya lapitin ka dito. And there's a Seven of Wands that you are being protected. O kailangan protection at pangalagaan yung sarili mo. No, especially yung kalusugan mo. Dito ka talaga tatargetin talaga. Kundi kalusugan, finances para maghirap ka. At the same time, love life. About naman tayo sa love life, let's see. And there's a Six of Swords with the transition. Makakaalis na kayo dyan sa sitwasyon, makakabili ka ng bahay. No, there's a Strength card with a confident, lakas naman ng loob mo. Natapangan mo lang. No, magtatagumpay ka with the Six of Wands. There's a victory is yours.
And there's an Eight of Cups, so something moving forward. Makaka-move on na kayo. No? Makaka-move on ka na from that scenario. And there's a Seven of Pentacles harvest moment. Mag-harvest na kayo ng asawa mo, jowa mo, or partner mo. And there's another one for slow down. No, hinay-hinay lang. Huwag kayo nag-aano ha. Huwag kayo nagpo-post by social media. Maraming inggitera din. No, na maaaring nakikita yung mga actions nyo, yung post nyo. No, don't post, and of course, don't flex any achievement or of course, any, kumbaga, nakuha mo, nakamit mo, nabili mo, iwasan mo. So let's see what is additional messages tayo about naman tayo sa kalusugan. There's a tower moment for a major changes. Malaking pagbabago pagdating sa kalusugan mo. No? It's either may mga nag-fail dyan, no? There's an high priestess kasi may ginagawa nga sa'yo talaga. No? Parang feeling mo nalulunod ka. Lagi. Parang feeling mo, para kang nakabaligtad, nahihilo ka. No? And this is something, guys, with a judgment. No? Mababa ang puting dugo mo dito. Yung kasi ang ginagawa sa'yo, binabaligtad kang ganyan, no? Kaya parang feeling mo, lutang ka, nahihilo ka, ganito, ganyan. Negative yung, ay, tawag dito, mataas ang puting dugo mo. And there's a something judgment, paalala sa'yo dito, you need to take an action from this. And because there's something, guys, with a death card. So gusto nito masyegi ka. My God. And there's a Two of Cups with a balance. So kailangan mo maging balance dito, guys. Now, physical, mental, and emotional. And of course, there's something, guys, with a high for lesson learned. Matuto ka na from the lessons. No? There's a religious factor. My God, meron talagang ginagawang ano to, orasyon sa'yo. Ritual. So let's see what is additional messages with the magical fairy messages and advices sa'yo ng ating angel spirit. So let's see and watch this. Magical fairy messages represent what? And there's a the sun. See, may anak na lalaki dito, guys, no? And there's a birthday. No, ngayong birthday mo maaaring, kumbaga magkakaroon na ng changes. No, the answer you need is here. At the same time, there's a healer. Oh my God, gagaling ka na talaga sa karamdaman mo. No? It's either nagpapagamot na kayo. That's good. So let's see what is the synchronicities represent what. A synchronicity represent with a trust. So kailangan mo magtiwala dito, guys, no? Sa ating angel spirit. And there's a sister. Some of you, baka kapatid mo pa yung gumagawa sa'yo. There's a sister. And there's an attraction that you are being attracted to anyone. No? Maaaring, kumbaga, malakas yung charm mo. Swerte ka. No? Maaaring, kumbaga, meron kang swerte sa buhay. So, let's see what is synchronicities represent what for yin and yang.
For yin and yang represent with the autumn with a harvest moment. Na mag-harvest ka talaga dito. At the same time, there's a distance na kailangan mo dumistansya sa mga taong minsan ka nang sinira at minsan ka nang kumbaga pilit pabagsakin. There's a seeds. Sabi ko na nga ba, may tinanim talaga sa loob ng bahay nyo or dyan sa harap ng bahay nyo. Nasa negosyo nyo. O dyan sa bahay nyo para bumigat. What is the Romance Angels with a Mystic Love Oracle deck? And there's an addiction. Some of you guys, no? Kumbaga, merong addictions dito, guys, na nakaka-apekto dito sa buhay mo. And this is something healed, healing, healing, releasing. No? Unti-unti nang hihilom, gagaling. May healing talaga, guys. No? And this is something him, divine masculine. Some of you, lalaki ka. No? Or cross watcher out there. No? Maaring kumbaga lalaki yung nanonood dito. Maaring person mo to. So let's see what is an angel's number represent what? Angel's number represent 1144 for the high vibes. Ang sinasabi dito, guys, divine intervention, love, or others' happiness lure just around the corner. It will be something much better than in your wildest dream. A rare opportunities and exciting encounter with like-minded people will exceed your expectations. So see, pinapaalalahanan ka lang dito na enjoyin mo. Mahalin mo ang bawat sitwasyon na kinagagalawan mo. Yung bawat nangyayari sa'yo, pahalagan mo. Dahil may mga opportunities tayo na nakakaiba, na ibinibigay sa atin ng Poong Maykapal na para maging maganda tatakbo ng sitwasyon. What is the money matter represent what? And there's a star power. See? Step into the spotlight. Ibig sabihin dito, maraming taong gusto kang pabagsakin. No? Kumbaga nakatingin sila sa'yo dito, maaaring, kumbaga nakikita nila na gumaganda na sitwasyon mo. And there's a clarifying for life situation, for love situation. Let's see. Anong ganap mo pagdating sa buhay pag-ibig? Represent with the counsel compass. Seek advice to steer judgment as insightful. Talk, illuminate your journey. So see, talaga ibabahagi sa iyo yung mga kailangan mong malaman dito. No? Ipapakita at ipapaalam sa iyo mga bagay na dapat ipaalam sa iyo without something angel spirit guides, no? Makikita mo at malalaman mo kung ano ba talaga yung kailangan mong gawin o kailangan mong maisakatuparan sa buhay mo. No? Kailangang iwasan, tigilan, ganon. Unti-unti mo yan malalaman on your own dahil matutuklasan mo sa sarili mo pamamaraan. For the part of the light, represent what?
Sacred connection. So, sinasabi dito, I honor the sacred connection between myself, others, and the universe. I am part of the divine web that unites all being, and through this connection, I am guided towards wisdom, compassion, and love. Every interactions of inter is a reflection of the divine, reminding me of the light that exists at all. So, si alam mo na konektado ka sa ating Panginoon, na lahat ng mga bagay na nangyayari sa buhay mo ay binibigyan ka ng paalala at pinapahintulutan kang makakaya mo at makakamit mo at malalaman mo ang totoong solusyon para malaman, para solusyon para makaalis ka na dyan sa mundong ginagalaw mo o sa sitwasyon na kinasasadlakan mo. And of course, this is something, guys, with the way of light. So, ito na yung binibigay sa yung tamang daan tungo sa kaliwanagan. I take a conscious step into the light, transforming weakness into strength by mastering my thoughts. With a positive attitude, I overcome obstacles and radiate light to every corner of my life. Through this journey, I embrace my power and share my light with the world. So see, binibigyan ka ng tamang daan. Ibig sabihin dito, tumatalas na ang iyong intuition, visions, and predictions na makita, no? Ang totoong nilalaman ng kwento mo, no? Lahat ng mga bagay na binabahagi sa'yo, mas lalo mong napahahalagahan, no? Lalo mong nagugustuhan na may ganito ka palang pakiramdam, no? Na maaaring nga nagbibigay sa'yo ng pagbabago at pag-asa, no? Sa buhay na tatahakin mo. Sinasabi na maniwala at magtiwala ka sa ating Poong Maykapal, na lahat ng mga bagay posible nangyayari sa buhay mo ay isang pagsubok lamang. What lies beneath with the hidden future? And there's something, a burning evidence, no? Ibig sabihin dito, unti-unti nang nasusunog, no? No, yung mga ebidensya or either yung mga bagay na sisira sa'yo, no? Yung mga taong pinipilit kang pabagsakin, no? Pinipilit kang sirain, unti-unti na dito tinatanggal lahat ng mga bagay kasiraan sa buhay mo. What is the shadow works with the Oracle deck represent what? Guys, mag-isip na kayo na questions nyo regarding with the pick a card, yes or no card. Meron tayong tatlong kasagutan. Pili kayo ng isa doon at doon nyo makikita ang kasagutan sa tanong nyo. Mag-isip na kayo ng tanong nyo, guys. Angels messages with the shadow work. <clears throat> Escapism. Relaxation and facing reality. So, kailangan mo mag-relax at harapin ang buhay at bukas na paparating para sa iyo. Hindi mo kailangan iwasan, hindi mo kailangan takasan. Kailangan mong harapin. Let's see, what is additional messages with a yes or no, pick a card represent what? No, guys, pumili na kayo dito ng magiging sagot, no? Ang unang babagsak na baraha ay yun yung number 1. No, yung pangalawa is number 2. Ang pangatlo ay number 3. Okay?
Let's see. Angel Spirit Messages, give me information po. And because there is something, there is a no, cannot break this ice. Chilly reception and bleak, no? Ibig sabihin dito, guys, na wag mo pilit na sirain yung isang bagay, no? Hayaan mo siyang lumabas, at hayaan mo siyang matunaw, at hayaan mo siyang mangyari ng kusa, no? Let's see what is additional messages. Wag mong pinipilit daw, wag mong pinipilit o wag mong pilitin. No, isang bagay. And this is something I know again. Stormy relationship, trouble strike, uproar. Ibig sabihin dito, no, mayroong pagsubok, no, na darating sa inyong relasyon, sa inyong buhay, pag-ibig, na pipilitin itong, kumbaga, guluhin ka, pilit itong takutin ka, no, pero kailangan wag kang papatinag, no? Let's see what is additional messages. And there's a no again. Stuck inside your head, brain freeze, overthink, no? Kumbaga, marami tumatakbo sa utak mo, no? Pakalmahin mo yung sarili mo, huwag kang mag-isip ng kung ano-ano dahil hindi makakatulong to sa'yo para makaalis dyan sa sitwasyon mo. Kailangan mong kumalma at hindi ka dapat mag-isip ng kung ano-anong bagay. No, maniwala at magtiwala ka sa sarili mo, maniwala ka na lahat ng mga bagay na to ay nangyayari ayon sa kalooban ng Diyos. At sinasabi na iwasan mo, no? At huwag kang mag-i-stay dyan sa bagay na yan kung alam mong hindi na makakabuti sa'yo. No, kung itong bagay na to ay makakasira na sa'yo, kailangan mo na mag-let go. No? So guys, this is Archangel Michael Messages for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos of the groups. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you the next video. Bye-bye and babush!